Alam mo, nung bata pa ako, parati kong inaabangan si Pops Fernandez sa TV, sa commercials niya.
Tatalo sa buhok na alagang parlor. Alagang expert, lalo
Yun, lalapit ako bigla. Tapos syempre, tatagaktak yung pawis. Tapos, tatayo yung balahibo. Dapat mabilis, tsaka dapat nakadilat. Dati kasi nag-iba yung shot, iba yung nahalikan ko.
Tatalo sa buhok na alagang parlor. Alagang expert.
Di na talaga naging expert na ako. Memorize ko yung mga commercials niya. So, perfect na yung timing ko, pati yung mga pwesto ko.
Kailangan pakisamahan mo yung asawa niya't ampon. Saan daw sila nakatira?
Tapos ibang level na. Oo, meron ng tang. Kaya parating basa ang salamin ng TV namin. Distorted ang mga muka. Rainbow colors na lumuluha.